Handa umanong sumalang sa imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos matapos siyang idawit sa umano'y bilyong-bilyong pisong insertion sa 2025 national budget. Sa sulat na ipinadala ni Cong Sandro kay ICI Chairperson at dating Supreme Court Justice Andres Reyes Jr. na nag-iimbestiga sa mga kontrobersyal na flood control project ng gobyerno, matapang na iginiit ni Rep. Sandro na handa siyang humarap anumang oras. Dagdag pa ng kongresista, ipaalam na lamang sa kanyang opisina kung kailan siya kakailanganin. Sa hiwalay na pahayag sa media, humirit pa ang presidential son na no one is above the law at wala umano siyang itinatago. Naugnay ang pangalan ni Rep. Sandro matapos ang isiniwalat ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na nagsabing nagpasok umano si Marcos ng bilyong-bilyong pisong proyekto sa national budget mula taong 2023 hanggang 2025. Ayon pa kay Co na hindi raw niya naisama ang lahat ng insertion ni Rep. Sandro, nagalit daw ito at ipinatanggal pa siya bilang chairperson ng House Committee on Appropriations. Hindi naman umatras si Rep. Sandro sa akusasyon sa kanya. Sa halip ay nagpahayag pa na nakahandaang sagutin ang lahat ng tanong ng ICI para linisin ang kanyang pangalan.